Mahigit. <laughs> Kasi yung mga ganun, tapos naiira na yun. Yung massage na
Oo.
after mo, oh, grabe. Release daw yung tension, full of tension nga nangyari. Kasi ako, kaya ginanyan ko, binago ko. Kasi, pag once na nag-aaral ka ng ano, massage, itestingin din sa'yo yan.
Oo.
Itestingin din sa'yo yan kasi pag-aaralan mo yung ano, meron po tayong, meron kami tinatawag na repetition. May tinatawag dyan na repetition. <laughs> Tapos yung mga tapotement, effleurage, kung gaano kalakas yung ano. Pinag-aaralan namin yan. Ngayon, siyempre, parang nasasaktan ako sa sobrang ano ah. Sa sobrang lakas ng presyo ng pagkadiin. Kaya, nung graduate ako, binago ko. Kasi ayoko nang danasin nyo yung dinanas ko eh.
Ah, pinag-aaralan din po pala yung paggaganyan.
Oo.
Ah.
Di pwedeng ano, bibigyan ka ng certification para kahit papano, alam na graduate ka sa ganyan.
Ano pong ano 'yan, course po ba o yung 6 months ano lang?
Yan, 6 months.
Ah, 6 months.
Depende kung ano yung ano mo. Kung basic lang. Meron kasi ano, meron basic. May ano yan, stage. Tagilid ka, sir.
Anong tawag po diyan sa ano niyo, yung pinag-aralan niyo?
Massage therapist.
Ah, massage therapist.
Pero kailangan talaga, siyempre, yung ang magdadala kasi niyan yung ano, relax lang. Yung instructor. Pag ang instructor mo may alam ding iba, tuturuan ka ng ibang technique, yun ang ma-adapt mo. Kasi pagka wala kang knowledge dito, kung ano nang tinuro sa'yo ng instructor mo, yun din ang masusunod.
Yun lang ang ano.
Pero kung ano, kung iba rin yung tinuro niya sa'yo, masusundan mo yun. Relax na. Okay, dapa. Ito siya, therapist din talaga yan. Dito yan siya sa Pinas. Ako sa ano, sa labas ako eh. Pero mataas din sa kanya. Sa DOH yan siya, hindi sa TESDA. Meron kasi sa TESDA lang eh.
Meron po.
Yun yung mga basic.
Parang sa bulag.
Iba rin naman ang ano, instructor sa bulag.
Hmm.
Mas mahirap yun dun.
Pero yun, talent yun sa kanila eh. Isipin mo, hindi nila nakikita yung module.
So,
May module yan eh.
Ah, meron din sila.
Oh, may mga libro yan. Hindi nila nakikita yung libro. Pero sila, kapaan lang yan. Tinuturo lang sa kanila kung paano i-release yung mga ano, <clears throat> tension. Okay. Pakita mo si sir ng tinuro ko sa'yo. Dati kasi medyo madiin din siya magano eh. Masakit na.
Tuloy pa rin.
Ay magpapatuloy yung ano, hindi matatanggal yung sumpa sa sakit ng muscle.
Oo, kasi walang nag-ano, walang ga-guide.
<laughs> Oo, wala nagkukorek eh.
Oo, walang nagtatama.
Eh di may experience pa ng iba nung may experience nyo. Na na-experience nyo before.
Oo, gano'n nga, oo. Kasi ginagawa, tuloy pa rin.
Di, ang sinabi mo, ganyan no, di ba?
Kumalat ng kumalat.
Ayan.
Oo, oo.
Masakit, di ba?
Oo.
Oo. Dalawa, tatlo. Oh, hayaan mo lang.
Oo.
Ganyan lang muna. Oh, sa una, aray. Di ba?
'Yan, ayan masakit nga, oo, masakit nga.
Sakit? Ayan, dalawa, tatlo.
Yan, marami siyang ganyan eh.
Oo.
Okay, hayaan mo lang. Ganyan, ganyan. Hayaan mo lang, pakawalan mo lang. Tingnan mo mamaya, didiinan ko liyan. Tingnan mo kung the same pa rin. Kasi pag dinire-diretso ko yan, aangat yung paa mo.
O siya po, ganun yung mga ginagawa niya sa akin.
<laughs> Aangat yung paa mo.
Sabi ko, masakit. Sabi niya, tiisin mo. Sabi ko, eh, masakit kasi.
Masakit talaga. Kahit nga siya eh. Nasasaktan, oh. Tingnan mo, didiinan ko ngayon. Oh. Oh.
Masakit, masakit nga, eh.
Oh.
Kasi parang may bukol-bukol.
Oh, di ba?
Ah, may lamig. Sabi nila, lamig daw pagka sa manghihilot na nag-ano.
Pag dinurog mo yun, sakit nun. Ganyan lang yan, oh. Iba-ibang technique. Para...
Ah, pero nawawala naman po pagka ano.
Oo. Pag dininan mo na yan, malambot na nga, oh.
Yung pamanhid ko po mawawala din yun.
Yun po yung impingement, mawawala rin eventually. Sana mabilis.
Sana po.
Sundin nyo lang yun, ano ko.
<laughs> Ay, pag ganun po.
Review nyo lang yung video natin.
Ta?
Taas mo yung
Yan kasi kay mami, medyo severe-severe na yan.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Pero subukan natin ng tatlo. Pagka, ano, sana magbago na ng malaki. Kung may matira, kayo na mag-decide kung babalik pa kayo.
Hindi, mas maigi, mas marami, mas maganda para tuloy-tuloy.
Mas marami para tuluyang gumaling.
Basta obserbahan nyo lang muna, bigyan nyo lang akong tatlo.
Oo.
Yan, relax lang.
Sige po.
Inhale.
Thank you.
Exhale. Eh, yung iba, 18 eh. Ako, tatlo lang hinihiling ko. Ayun, 18, nanghihingi pa ng ano, di ba? Allowance pa.
Ano 'yun, check up. <chuckles> Kung may pagbabago daw o wala.
Ayun nga yung kung...
Inanuhan lang ako ng ano doon, ng machine na aanuhan ng mainit, yung tatapatan ng ilaw.
Mm.
Sabi ultrasound gel ang nilagay dito, tapos ano, pero parang wala din. Sabi ko, ba't parang walang improvement? Kaya mami, baka kailangan magpaano ka sa neurologist. Sa ano, para, kasi sa IM yun, sa nerve na baka yung ano mo, baka sa nerve na.
O, upo ka, sir.
Hindi, yun na talaga yan kasi namamanid nga kayo. Nerve talaga yan. Impingement to the nerve ang tawag dyan.
Hindi ko na kailangan magpaano sa internet.
Hindi na. Oo. Ganun lang ang ano, massage. Sakit? Okay ba? Oo. Okay na, okay rin. Okay.
Balik natin Tuesday.
Sige.
Tuesday na lang.